Hello guys! Another day, another ulam. Let's cook with me! So for today's video pala ay naalala ko may tira pala akong pritong galunggong dito sa ref. Ito pala yung tirang ulam namin kagabi. At kumuha na rin nga ako ng apat na kamatis, bawang, sibuyas. At kumuha na rin ako ng dalawang itlog. Una ay hinugasan ko muna itong mga kamatis at hiniwa ko sa maliliit. At dahil mabilis nga lang itong lulutuin ko ay nakapagsaing na din ako. At mag-start na rin ako magpainit ng kawali at nilagyan ko na din to ng mantika. At nag-start na rin ako maggisa ng sibuyas at bawang. At inilagay ko na rin itong kamatis. Tatakpan ko lang ito hanggang sa lumambot ang kamatis. Habang hinihintay ko nga ang kamatis na lumambot ay nagbati na ako ng dalawang itlog. At nilagyan ko lang ito ng konting asin. At nang malambot na nga ang kamatis ay naglagay lang ako ng mga pampalasa na asin at paminta. At naglagay na din ako ng konting tubig. At tatakpan ko lang ito hanggang sa kumulo. At nang kumulo na nga, inilagay ko na itong binating itlog. Hinalo-halo ko lang pala itong itlog dito sa kamatis. At naglagay din pala ako ng konting patis. At nang medyo luto na nga ang itlog ay nilagay ko na rin itong mga pritong galunggong na tira namin kagabi. At tatakpan ko lang ito ng dalawa o tatlong minuto hanggang sa ito'y kumulo. At eto na nga guys, ang ating sarsyadong galunggong. So ayan lang, thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!